Yay!
Ay, hi!
Hi! <laughs>
Tayo, dali. Kayo naman next.
Ikaw lakad, dali, dali. Punta ka dun. Video na lang.
Okay, mamaya na po ulit. Mag-activity lang kami.
Alright, sure.
Para isahan na. Ako, next! Kami naman.
Okay.
Next slide.
Kimi sis.
Hi, Kimi!
Hi!
Congratulations, graduate na kayo.
Kita ko sa video.
Okay, ready?
Alright.
Naglipad na! Meron
Like na. O, isa pa.
妈妈哟，
Say, go. Say. Yes!
来，爸爸攻击，爸爸攻击，爸爸。
Okay. Okay.
Ready?
Ready? Ay, kasi Heidi.
爸爸攻击。
Ayan na, ayan na.
来，
A 1, a 2, a 3.
Net, net, pumunta ka doon.
爸 爸 攻击，爸爸攻击。
Okay.
Ready?
Talikod.
1, 2, 3, pick up.
Kita ako doon.
Okay naman.
Tatay.
Thank you. Galing ko, no?
大强啊，
Oo.
Boses niya.
Ni-live ko lang pala yan.
要跟 他拍一张，然后放在店门口那边。
Gigi. Ikaw mag-selfie ka na lang.
应该蛮 有名，来过来，
One. Ano mo yung last destination?
Sabihin mo. Okay na yan?
你来，OK，我去照片。
Huli, nakita rin si Kim sa Bert.
Kaya, picture ka.
Kala ko
如果你拍，你下次放菲律宾可以跟他。不用了，你放在店门口行，可以。
Baka kita din tayo sa mga vlog nila.
Oo. Hindi tayo nalalayo ng katawan dito.
来啊，快点来，
Okay.
Oh, balik tayo.
来你。
Ano kung ba lalagyan yan? Yan. Dito lang pala makikita si Kim Chiu. <laughs>
OK，但你有没有？
Yan ang model ng... Uy, last destination natin. Swerte mo, kuya. Swerte
Kaya nga.
里面来都是明星，他，
natin.
Ayan, dyan ka na lang.
只有他。
Itatapat ka na lang kita. Dali.
I-live muna natin. Oh, hindi ko dala yung cellphone ko.
Malaki doon, laki doon. Si Kim Chiu. Daig ka. Kita namin.
Masarap ito, tol.
Anse, si Kim Chiu. Ah, ano, pumunta kayo doon, Philip, para kita ni Anses kasama si Kim Chiu. Yan, o.
Na.
Oh, yan, o.
Dali.
Ah, rally na kayo. Okay na. Oh, mga na, ganun lang nanay daw eh.
Ha?
Close.
Ano?
Nasa si Tatay?
Ha?
Kim Chiu, Philippine actress.
Philippine ano, superstar.
Philippine actress, famous. Famous.
Single.
Famous actress, Philippine.
Single ka nga ba, Kimi? <laughs> Sabi ko single.
Si Kim Chiu.
This is my manager.
No.
I am her PA.
Ah, ito ang PA niya. Ayan. <laughs> At ito din.
你直接拍他就好了，你直接拍他就好了。
Wag na, nanay. Wag na, nanay.
Hindi live mo, tay?
Oo.
Live na?
啊，
Live na natin.
Pero share na lang, ano?
不要。
Ay, humarap.
Si-share ko na lang.
Ito po, si Kim Chiu. Eh, bili, ko ulit. Hindi, kunyari, ganyan, ganyan lang. Yung mga background mo lang ba?
Ako naman walang tigil. <laughs> Okay, nakalayo.
Ha?
1, 2, 3, 4.
Ah, naku po. Habol tayo, habol.
Gusto ko siya yayain mag-TikTok. Everybody's going to... Kapatid niya to eh. Ito naka-brown na pants.
Okay. Oh.
Yan yung kapatid niya.
Makita din tayo sa mga vlog-vlog nila.
Ano? Normal na yun sa life niya.
Oo, Mel. Si ano yan, si Kim Chiu.
<laughs>
那个，等一下跟他讲说，手 当是要洗手间，屋顶也有哈。
Ano pangalan? Para siya.
OK，同一家。
Nasaan? Ang nanay, nagpa-picture kanina. Na-picture ang babakan makakiligan ni Nenet eh. Katal-katal yung picture i-blurred.
Hindi ah.
Oo, nagpa-picture. Ewan ko kung nagpa-picture nga kami.
Dapat may groupings tayo.
Bagay kami magpapapicture kami dalawa ni Kim Chiu.
Nina?
Kami lang dalawa ni Kim Chiu. Sabi
Hello，sorry，sorry。
Eh, sino magpipicture?
Dapat camera mo. Mas magandang camera mo.
Thank you. Punta kami magpapapicture kami dalawa ni Kim Chiu.
Naka-live nga ako.
Ano kay Nenet na lang, pang-picture.
Ay, bili, magpa-picture daw ang nanay kay Kim Chiu.
Pang-picture pala.
Ay, sabihin mo, Russell. Ano kay ni Russell nagpunta doon? Mas masungit pa nga yung mga...
Kapatid niya to eh.
Oo, kapatid ako
Mamaya na. Oh, bantayan natin.
Parang yung pagod ko nawala.
Oo nga.
Na.
Nakita si Kim Chiu.
Kimchi, halika muna, si Ruby. Si Ruby naman, isa dyan. Kimchi.
Ano, busy na eh. May picture na kayo kanina eh.
Batay pagalitan.
Oo, papagalitan na tayo. Okay na yan. Sige, habol, habol natin.
Nasa cameraman.
Oh, si
Nasa si Tutay.
Si Kimcha.
Kim Chiu.
Kimcha and Kimchi.
Si Kimchi.
Kimchi.
Oh, ha? Oh, sige.
Ganda talaga pala ni Kim.
May si Kulit nanonood. Maiinggitin mo si Kulit. Doon ka, kayo sa tapat ni ano.
Hey, nandito yung Queenie ko. Si Queenie.
Ah. Ah, solo.
这边，现在，走过去那边拍，他不会管的。等一下，等一下，
每次你叫我的时候都已经来不及。
有啊要。
Nakita na ako doon sa vlog-vlogan nila.
Parang mga ano sa Hindi pa tayo siya napansin.
Hindi, nagpansin siya kanina.
Oo, dapat madami pa.
Hmm?
Ang dami. Gusto ko madami.
Iwan ko, may ginagawa din naman sila.
<laughs>
Ikaw naman, napaka... Yan, yan, yan. Oh.
Hi, Kimi. Kimi.
Oh, diba? Dito lang pala makikita si Kimi.
Ganda sila eh.
Hey, last destination.
Lobat na ito. Mahal nga.
Oh, hindi mo na tayo uwi.
Nawala yung pagod.
Ano na sana sakit ng ulo?
Alam mo kung bakit ako pumunta dito? Sabi ko, parang gusto ko bumili street food. Tapos sabi ko, boses ni Kimi. Sabi ko, parang pamilyar yung boses. Pamilyar yung boses.
Alam mo, hindi
Bakit pa yung
ko kasi nakikilala sa ano, hindi ako
Kilala ko agad. Mas maganda siya sa personal.
Oo, parang manika.
Oo, parang siyang manika. Ang payat-payat pati ng mukha niya sa TV.
Oo.
Pero ngayon, proportion, ano?
Oo.
Parang gano'n.
Kaya nga, parang bata.
Maganda dito.
Ang ganda. Ito ang kapatid niya.
Wala yata nakakakilala.
Kapatid niya siya.
Ano?
Mm. Kasi puro mga Chinese ang nandito.
Tayo lang. Alam mo, tayo lang ang Pinoy.
Butter yun na.
Tayo lang ang Pinoy kaya walang <laughs> nagkakagulo sa kanila.
O kaya, oo. Kaya tayo lang. Parang ako videographer na yan din. Paano ba palaki ba to? Yan. Mana mo dyan ba?
Sabi ko pwede magpa-picture.
Una na eh, pag na, tama na. Nakapagka-picture na kayo.
Ma'am, tapos na sila.
Mas maano ang kanilang mga kasama kaysa sa kanya.
Hindi, mamaya.
Gusto ko ano, gusto ko yung solo.
Mamaya, try natin.
Gusto ko solo. Solo mo po.
Magkaka-regret kasi si nanay pag hindi mo siya pinagbigyan. Mag-iisip pa yan.
Pwede yung solo po.
Ang nanay nagpipictorial. <laughs>
Alin?
Ang swerte natin.
Mm.
Si Oli, oh, si Oli.
Sino si
Pictorial yata yan.
Yung kaibigan ni Oli.
Sa pictorial lang.
Kamukha ni Oli, ah.
Ah. Pati naman
Si Tutay nagkukampa? Si Tutay? Ha? Nanonood pa si Tutay? Ha? Hindi na?
Hindi na.
Parang feeling ko kami, ano, Queenie.
Ang pelikula?
Parang videographer na din ako niya. Parang videographer na din ako ni Kim Chiu ah. Ay, tumingin sa akin, baka sa gawin.
Mm-hmm. Yun naman yun.
Ayan.
Queenie! Ay, pagta...
Sabi, sabi mo, sabi na, nanay, wag kayong papunta.
Gusto magpa-picture kamo.
Nanay, nanay, nasaan ang nanay?
Ito na muna.
Nenet, nenet, ang camera.
Akin na muna yan.
Ang camera. Yan na, yan na, yan na. Ay, Aljan, wag kang makisama. Silang nanay lang.
Solo lang.
Solo.
Gusto ko na.
Ikaw din, sige, kakalang ka din.
Wag na, wag na kayo. Matanda lang yung binagyan.
Dapat si tatay.
Sino daw?
Thank you po.
Eh,
<laughs>
Ikaw, Franz?
dapat itong tour guide. Kailangan na tayo kami.
Wala nga siya.
Ikaw nga.
Last na po. Last na po.
May last pa.
Dapat ka naman.
<laughs>
Lapit!
Wow, ganun.
Ah, thank you.
Thank you po. Ingat po.
Enjoy po.
Alis na kami.
<laughs> Okay, bye-bye.
Wait, titingin nga ako doon ng ano, yung street food.
Bakit? Ano, hiwalay na ba natin?
Ano dyan?
哎，同学啊。